Labing apat na kahulugan ng naglalakad sa panaginip. Una, kung ikaw ay mag-isang naglalakad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pagsasarili, kalayaan o pakiramdam ng pagiging nag-iisa sa buhay. Pangalawa, kung ikaw ay naglalakad na walang sapin sa paa sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng kahinaan, kahirapan o isang pagsubok na iyong kinakaharap. Pangatlo, kung ikaw ay naglalakad patungo sa impyerno sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng takot, pagsisisi o pakiramdam na ikaw ay nasa maling direksyon sa iyong buhay. Pang-apat, kung ikaw ay naglalakad patungo sa langit sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng espiritualidad, pag-asa at positibong pagbabago sa iyong buhay. Panglima, kung ikaw ay naglalakad na nakahubad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng kahihiyan, pagiging bukas sa katotohanan o takot na mahusgahan ng iba. Pang-anim, kung ikaw at ang iyong kapatid ay naglalakad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng matibay na ugnayan ninyo, pagkakaintindihan o pagsuporta sa isa't isa. Pangpito, kung ikaw at ang iyong magulang ay naglalakad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng patnubay, proteksyon o pangangailangan ng direksyon sa iyong buhay. Pangwalo, kung ikaw at ang iyong lolo o lola ay naglalakad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng koneksyon sa iyong nakaraan, karunungan at pagpapahalaga sa tradisyon. Pangsyam, kung ikaw at ang iyong kaibigan ay naglalakad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng matibay na samahan, tiwala at suporta sa isa't isa. Pangsampo, kung ikaw at ang estranghero ay naglalakad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng bagong oportunidad, misteryo o isang hindi inaasahang pagbabago sa iyong buhay. Panglabing isa, kung ikaw at ang iyong kasintahan ay naglalakad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng estado ng inyong relasyon. Maaaring ito ay kasiyahan, pagsubok o hinaharap na plano ninyong magkasama. Panglabing dalawa, kung ikaw at ang iyong asawa ay naglalakad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng iyong pagsasama, pangako at direksyon ng inyong buhay mag-asawa. Panglabing tatlo, kung ikaw at ang iyong kapitbahay ay naglalakad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng iyong relasyon sa iyong komunidad o kung paano mo tinatrato ang ibang tao sa iyong paligid. Panglabing apat, kung ikaw at ang iyong kasamahan sa trabaho ay naglalakad sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng teamwork, ambisyon o iyong relasyon sa iyong trabaho at mga kasamahan. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.